Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. So we have Ace of Pentacles, merong Queen of Pentacles, and we have the Lover. So ito is about sa mga connections po ninyo, fire signs, na pwedeng nabuo ninyo over the years. For some of you naman, pwedeng mabubuo po ninyo ngayong araw. Beneficial po sa inyo yung mga connections na ito. So meron din tayong Ace of Pentacles. Ito po ay offer. Offer regarding sa trabaho, o kaya naman regarding finances. So, and we have also Queen of Pentacles. Queen of Pentacles po kasi is about wealth, nurturing, diba? Pwedeng naaalagaan ninyo yung inyong sarili, nakakapag-provide kayo talaga, fire signs. Hindi lang ngayong araw na ito, pwedeng kayo yung breadwinner sa family ninyo. Ayan. Tignan natin. So, meron din ako nakikita dito. Pwedeng may family na kayo, fire signs, tapos kayo pa rin yung nagsusustento or nagsusustento pa rin kayo sa inyong, ano ba yung tawag doon? Immediate family. Nanay, tatay nyo, mga kapatid po ninyo. Tignan po natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo ngayong araw na ito. Spirit Guide, mensahe pa po natin. Mayroon tayo ditong The Hierophant. So, about organization. So, parang ang mga cards mo ngayon is pang maramihang tao siya. Fire signs. Mayroon tayo ditong Knight of Cups. So, may mga tao po dito na makakatulong sa'yo. Could be an organization. Mayroon tayo ditong The Hanged Man. So, yung iba naman po sa inyo is pwedeng nagcha-charity yata kayo. Parang may mga charity works po kayo dito. Could be feeding programs, yung mga ganyan. Kasi yun yung nakikita ko dito. Madami kayong mga sinasacrifice. Pwedeng yung sinasacrifice ninyo is your time, your effort, fire signs. Tignan po natin. Or siguro madami po sa inyo is matagal nyo na yung gustong gawin. And some of you, you have the time and you have the resources now. Tignan po natin kung ano pa ang mensahe for you. Spirit Guide, mensahe pa po natin kay fire signs, what is Ace of Pentacles? Ano po ang Ace of Pentacles, Spirit Guide? What is Ace of Pentacles? Pagdating po sa life ni fire signs ngayon, we have chemistry, we have passion. So, you love what you are doing ngayon, fire signs. Kaya naman yung iba po sa inyo, kung minamahal at mahal nyo talaga yung ginagawa ninyo, yung sabihin natin, yung dulot po niyan sa inyo or yung epekto niyan sa inyo is hindi lamang kasiyahan kung hindi rin po pwedeng monetary din. So, ayan. We have chemistry. So, pwedeng dyan talaga kayo hinahatak. Kung ano man tong pinagkakakitaan ninyo, Fire signs. So parang may energy na humahatak sa inyo. Parang ganito lang, kung nakita nyo yung video na to, pero hindi naman talaga ito yung nire-research ninyo, parang hinahatak kayo na fire signs, panoorin nyo. <laughs> Ayun. So parang ganon. Yung iba sa inyo, nababasa ko may mga ganong mga comments na yun, parang bigla silang napunta dito sa video na to, ganyan. We have ego, vanity, and pride. Ayan po. So, yung iba naman talaga po sa inyo, hindi ko sinasabi na ma-pride talaga kayo. Pero yung iba sa inyo, meron talaga fire signs. And kasi po, ito, more on sabihin natin na you are very confident. Fire signs, instead of ma-pride, yan, ganyan. Or mayabang, hindi. So, alam nyo lang kasi kung ano ba yung pinaghirapan ninyo. At alam nyo kung bakit nyo ba, or kung saan nyo ba kinuha yung mga, 'di ba, yung kung ano man yung mayroon kayo ngayon. Pinaghirapan nyo yan, kaya proud lang po kayo sa inyong sarili. Kaya lang, syempre, may mga tao talaga na, oh, si fire signs, nagyayabang na naman. Pero, hayaan mo na lang sila. Hindi ba? At least ikaw ay alam mo kung saan mo kinuha, saan nanggaling, sa malinis na paraan, yung pinagkaka-proudan mo ngayon. So, tignan po natin kung ano pa ang mensahe. Meron din dito, pwedeng magpapatreatment po kayo ng hair. Could be kulay ba yan? Yan. Basta parang meron kayo ipapaayos sa inyong buhok. What is the Lover's Spirit Guide? We have Nine of Cups. Marami po sa inyo, sa mga connections ninyo, sa mga relationships, is you are happy. Hindi ko rin alam kung ba't yan yung binunot ko na card. Ayan. So, we have the Hierophant naman po. We have the Higher Self. So, mas nakikilala ninyo, fire signs, yung inyong sarili. Mas nalalaman ninyo kung ano ba talaga yung skills ninyo. Tapos, mas nagiging, mas kumakapit po kayo ngayon. Your faith kay God, kay universe, mas tumitindi yan. Hindi lang dahil sa sinusubok kayo, fire signs, kung hindi, ang daming blessings na dumarating sa life ninyo na parang minsan napapatanong kayo kung deserve nyo ba. Yes, deserve nyo po yan, yung mga blessings na yan, fire signs. Kaya po yan binibigay sa inyo. We have Knight of Cups. Ano po yan? Spirit guide. We have avoidance. We have stalemate. So may mga bagay dito, fire signs, sa life mo na sinasabi ni universe na mas mabuti pa is anuhin mo, parang iwasan mo. Kasi mas dun ka mas mag-grow. May mga bagay talaga na gano'n na parang kahit gustong-gusto nating harapin, hindi natin dapat harapin kasi pwedeng mas lumala pa. So may mga bagay dito na kung iniiwasan mo man, mas yun talaga yung makakabuti. Fire signs. What is the Hanged Man? We have longing, separation. So meron dito ay pwedeng namimiss ka, pwedeng namimiss mo. So, ayan po, separation. So pwedeng nasa malayo po kayo ngayon. Kaya ito, parang feeling mo may umiiwas sa'yo. Yan, kung ito ay pagdating sa relationship, pwedeng namimiss mo na yung person mo, pero wala man lang siyang paramdam sa'yo ngayon. Tignan po natin pagdating sa trabaho. Spirit guide, pagdating po sa trabaho, kamusta po si fire signs? Kamusta po si fire signs, spirit guide?
Meron tayo ditong Three of Cups pagdating sa iyong trabaho. So, meron tayong celebration dito. Marami po sa inyo, fire signs, is maganda yung kinakalabasan, maganda yung mga nangyayari pagdating sa inyong career as of this time. So, pwedeng may celebration, ano pa? Parang meron kayong meeting, pwedeng merong dinner something dito. Ano ba yung tawag doon? Dinner meeting, para basta may ganun kayo. Oo, parang pinag-uusapan po yan, pinaghahandaan. What is naman po ang energy pagdating sa negosyo? Pagdating sa negosyo, we have Knight of Wands. Ayan. So, maganda rin po ang takbo ng inyong negosyo ngayon. So, medyo mabilis yung mga transactions dito. Maraming nagtitiwala sa'yo. Fire signs. Yung iba po sa inyo, pwedeng sikat po kayo. Ewan ko, may nagbablog dito sa inyo. Tapos meron kayong binibentang produkto. So, mabenta siya kasi marami pong nagtitiwala sa inyo. Yes, so ito, kikita talaga kayo dito. Fire signs, kung meron kayong, ayan, kung nagnenegosyo kayo at lalo na kung kayo po ay mayroon ng, parang may binubuo kayong pangalan sa social media. O, vlogger yung iba sa inyo. So, kaya naman, pwedeng ang strategy ninyo is nagpapadala kayo ng mga products sa mga vloggers. Ayan, so okay din yun. Okay din po yun na ano na ano ba yun? Na strategy, marketing strategy pagdating sa business. So, kung meron naman talaga kayong puhunan, try nyo po yan. Kasi makakahakot kayo ng mga clients. Hindi lang yung, sabi natin, hindi lang yung market mo, mas marami kang magiging market. Tignan po natin pagdating naman sa kaperahan. Pagdating sa kaperahan, we have Eight of Pentacles. Tuloy-tuloy po ang flow ng money mo dito. Actually, magaan yung flow ng money. Marami sa inyo, fire signs, maaaring patapos na kayo dun sa mga binabayaran ninyo, patapos na kayo sa mga investments ninyo. Ayan po, nakikita nyo na yung growth, nakikita nyo na yung paglago ng inyong investments. And also, may mga connections, may mga tao rin po talaga na makakatulong sa inyo dito. Tuloy-tuloy kasi yung flow ng money mo. So, parang kung ano man yung mga wini-wish mo talaga before, pwedeng nakukuha mo na yun ngayon. Hindi man siguro siya mabilis, pero sobra talagang pinaghihirapan mo yan. Fire signs, kaya nga, di ba, yung mga blessings na nare-receive ninyo, deserve nyo po yan. Tignan naman natin pagdating sa mga relationship, sa mga single po tayo, we have Five of Cups. Meron dito nagre-regret, meron dito nanghihinayang sa relasyon na natapos, okay? Nanghihinayang yung taong to sa pwede pa sanang puntahan ng relationship ninyo. Kaya lang hindi na siguro talaga nag-grow. Baka po kasi hindi naman meant to be. So, all you have to do is to move forward. Yun yung sinasabi sa inyo ni universe. Kilalanin niyo yung sarili ninyo instead na Manghinayang kayo doon sa relasyon na natapos. Basta palaguin ninyo yung inyong sarili. Tignan po natin pagdating naman sa mga in a relationship. So may umiiwas talaga dito, oh. Pero alam mo, may nakikita ko dito, magbibigay talaga ng effort pagdating dito sa relationship ninyo. Maaring hindi mo lang yan nafe-feel kasi magkalayo kayo ng person mo, fire signs. Pero once na magkasama kayo, once na umuwi na yung person mo or ikaw, talagang mas mafe-feel mo yung love ninyo sa isa't isa. Pagdating naman sa mga married, we have Ten of Swords. Meron naman dito, ang dami ng sinacrifice pagdating sa relationship. Kaya lang po kasi, pwedeng ito ay, ito oh, may betrayal kasi tayo dito. Pwedeng ang dami mo nang sinacrifice, tapos hindi mo na alam kung kaya mo pa bang mag-sacrifice pagdating dito sa marriage ninyo. So meron na pong pagdadalawang isip dito. Yes, you are longing for that person, for your asawa, pero enough pa ba yun para magstay ka dito sa relationship? So yung iba sa inyo yan, napapaisip na kayo. So ayan lang po yung mensahe. Number 13, 45, 36, 1, 3, 15. Ayan po yung mga lucky numbers na na-pick up ko ngayon. Ayan, di ko na siya matatandaan, okay? So repeat nyo na lang yung part na to, yung part na yan na sinabi ko yung mga numbers kasi yan yung mga na-pick up ko ngayon. Sampagita. Hindi ko alam kung anong sampagita ba yan, yung flower or yung pinapahid na oil. Baka may nagpapahid po sa inyo. So ayan lang. Ingat po kayo always. Bye-bye!